Magandang umaga po mga bro Iga, no? Ang oras po ay alas sais kwarenta po ng umaga po. Meron po akong pupuntahan. Ah, bibili po ako ng monay. Ngayon, ang iaano ko po, ang ibabayad ko po ay barya. Ng tigpipiso po. Kasi kailangan niya to dahil po sa ah, load po ba? Yung mga nagpapaload po, may mga butal-butal po kasi yan eh. Pagka po halimbawa eh nagpaload ng twenty, ah, twenty-three ang binibig, ha? Oo, ang twenty-three yung, kasi yung tatlong piso para dun sa ah, nagdo-load. Kaya ito, kailangan niya po ito eh. Hinahanap po sa akin ito eh. Bibili po ako ng monay. Para po dito. Para po dito mga bro Igan, no? Sa ititinda po namin na sopas at saka po eh kanton po, pansit. Kaya bibili po ako ng monay. Ito po ang ibabayad ko. Sakto to, sakto. forty-six. twenty-three ang isa ng monay. Dalawang balot po yung bibilhin ko. Kaya forty-six po. Ay, mabarya po yan, mga bro. Makakatulong po sa kanya to. Kasi ito hinahanap niya sa akin eh. Pag daw ako bumili ng monay, kung marami daw akong barya, barya na lang daw ang aking ibayad. May lalagay ko po rito sa plastic nang sa ganun eh, hindi po malaglag. Malapit lang naman po yun. Wala pa naman po isang daang kilometro. <laughs> Ah, papunta na po ako mga bro Igan sa tindahan, no? Tindahan ng ah, monay po. Medyo may kalayuan din po yun mga bro Igan. Lal- lalakarin ko lang po para sa umaga eh exercise na rin po. Kaya ako paglalakad.
Off ko muna mga bro Igan. Doon na lang po sa bilihan po ng Monay. Ah, ipakikita ko po yung pagbayad. Ayun po yung tindahan, no? Nabibilang ko po ng Monay. Ayan, may bata na may nakadilaw na t-shirt na babae. Doon po ako bibili. So okay po ako niya mga bro Igan. Halos araw-araw diyan ako bumibili ng Monay. Ganda po kasi Monay dyan. Malaki tsaka pintog po. Kaya madali po nauubos. Dalawang balot lang naman po na Monay ang aking ano. Binibili. May bumibili po mga bro Igan.
Po ah, sige mabayad. Opo.
Ay mga bro Igan,
Kinukuha ko po.
wala raw pong Monay dahil gawa po ng
Tatlo.
ah, hindi naka hindi nakakawa yung asawa niya ng Monay po.
Ayan. Tapos ano,
Ngayon, papapalit ko na lang po ito
siyam, shampoo. Ay, love conditioner pala.
ng buo. Kasi po marami naman po akong mga barya. Palitan nyo na lang to.
Ito na lang po.
Teka. Teka lang po, may, may bumibili. forty-six po yan. Wala, wala nang Monay po eh. Papapalitan ko na lang po ng buo. Kasi kailangan niya po yun eh, yung mga piso sa mga naglo-load po. Kaya papalitan na lang ng buo po.
Ang Ogie, pengi ako four pesos.
Ah, ah, forty-six. Ah, ito po, sampu. Bali, forty-six. Ayan po, sampu. Bigyan nila ako ng four.
Hindi po, forty-six.
Ah, okay, okay. Sige. Uh, okay,
forty-six po yun. Bibigyan mo siya ng piso.
ah, bigyan niyo, oh, piso, piso.
Oo, bibigyan ko ng piso.
Okay. Bibigyan po niya ako ng piso kasi forty-six.
Tapos sir,
Dahil po sa walang monay. Ba't po hindi naka, ano po si Mantote? Hindi nakakuha?
Eh, pagod na pagod na po. Pagod na pagod na.
Ayun. Ah, kasi, kasi po pagod na pagod po yung kanyang asawa. Kaya po hindi nakakuha ng monay. Hindi po nakaangkat po ba? Ah, sige po, salamat no.
Sobrang pagod.
Palingming, salamat to.
Bukas.
O, sige ah, bukas. Talagang ganon, may pagod na yung asawa, kaya hindi nakakuha ng, ah, hindi nakaangkat ng monay. Ngayon po, doon po ako bibili sa palengke po namin sa Talipapa. Doon na lang po ako bibili ng ano, ng monay. Papunta na po ako mga bro, eh, doon sa kabila po, yung bilihan ng monay. Doon po malapit sa uh, palengke po namin.
Pero po, nasa palengke na po ako namin eh. Mga, mga may tindang isda, gulay. Ano po ito, ah, talipapa po, talipapa. Palengke na rin po. Kasi dami rin mga tindang gulay. Yan po yung aking bibili ng monay po. Bibilan niya po muna ay dalawa. Ayan po, twenty po isa rito eh. Ayan po. Ito. Ayan po, kumukuha po ng monay po. Dalawa. Ito po, ano. Dito po ako bumili ng monay. Ito po, dalawa. Papalitan po ng plastic po kasi po maliit. Maliit po yung plastic eh. Siksik. Thank you. Salamat, thank you. Pinalitan po ng plastic. Kasi maliit yung plastic. Ayan, may tinda po akong karne, gulay. Pauwi na po ako mga bro, igan, no? Mabili ng patoka. Ang mga hayop, aso, aso, pusa, uh, manok. Kung ano-ano, sari-sari po. Basta inaalaga ang mga hayop po. May prutas. May prutas. Possible na po yung ano, yung araw. Possible po ba? Palitaw. Ito po kasi likod ng eskwelahan ito mga bro Igan. Ah, likod po ng eskwelahan yan. Tayo pa uwi na mga bro Igan. Pauwi na po tayo. Eh, binili ko po muna dalawang balot po. Hanggang dito na lang po mga bro Igan aking video, no? Ah, magandang umaga po. Bye bye po. God bless. Thank you for watching. Bye bye po.